Puwing. Puwing ako. Baba naman to mga to. Alanganin eh. Doon ang baba, ano? Kayo talaga. Oo. Ito na naman to nakaparking. Ay, nako po. So yun mga tol, magandang tanghali po sa inyo lahat. So bumibiyahe na naman tayo papuntang trabaho. Nandito tayo sa service road ng Parañaque. Ayan. Ay nako po. Nagbabike kayo rito sa ano, wala kayong helmet. Kahit sabihin mong e-bike pa yan, dapat naka-helmet pa rin kayo. 'Diba? Kasi ano naman yun eh, safety yun sa sarili mo. <clears throat> Kahit sabihin mong ay, naka e-bike naman ako, hindi na kailangan yung helmet. Hindi, kailangan yung mag-helmet kasi nasa ano kayo eh. Nasa labas na kayo eh. Nasa national road na kayo, kumbaga, 'di ba? So, may mga kasabay na kayong mabibilis na sasakyan, motor. Para just in case na nabangga kayo, nakabangga kayo, wag naman sana. <laughs> Safe kayo, may helmet kayo, di ba? O, kahit sabihin mo naka e-bike kayo, dapat naka-helmet pa rin kayo. Protection nyo sa sarili nyo. Wasa. Nag-ilaw si Pops. Kaya ayaw ko talaga dumaan dito. Napaka-traffic dito sa may ano, Bonifacio. Lusot kayo.